Palagi ka bang nag-online and yet hindi ka pa kumikita? Well, napag-iwanan ka na. But good news, dahil meron akong i-offer sa iyo ngayon na isa po siyang opportunity na pwede gawin kahit nasa bahay lang or kahit saan as long as meron kang dalang-dalang cellphone at meron kang stable internet connection like data or wifi. Ang kagandahan dito, ang gagawin lang natin, mag-copy and paste at mag-set tayo ng appointment to our local at international client. And hindi kailangan magbinta-binta or mag-promote ng product dito sa online or magla-live ka at wala ka ng requirements na i-qualify para makastart ka dito. Ang kailangan mo lang, dapat meron ka lang cellphone, stable internet connection, and mostly 18 years old and above ka, and last, yung tinatawag namin na account ID. Pero pag hindi mo pa alam paano kumuha ng account ID, pwede kita na matulungan para makuha ka ng account ID para makastart ka na kumita ng 20 to 50,000 in just a month by just doing copy and paste. Ang kagandahan pa dito, open po ito para sa lahat kahit isa kang estudyante, tambay, housewife, empleyado, OFW or even retired ka na, pwedeng pwede mo itong gawin. Kaya kung willing ka matuto kung paano, comment down below para ako mismo magturo sa iyo. And see you in my inbox. God bless.